Bagyo na ang binabantayang low pressure area sa Northern Luzon at tinawag ng Bagyong Bising. Bago pa man ito maging bagyo, ramdam na ang sama ng panahon sa ilang lugar sa Luzon. Bumaha sa ilang kalsada sa La Trinidad, Benguet matapos ang ilang oras na pag-ulan. Ganyan din ang naranasan sa Baguio City, kaya ang ilang motorista nahirapang makatawid sa kalsada. Malakas din ang pag-ulan sa Laoag, Ilocos Norte. Ang tubig tuloy sa Padsan River, bahagyang tumaas. Nakahanda naman daw ang iba't ibang bayan at lungsod sa Ilocos Norte sa posibleng pagbaha dulot ng Bagyong Bising. Naka-blue alert naman ang buong lalawigan ng Cagayan bilang paghahanda rin sa epekto ng Bagyong Bising. Ibig sabihin, nakahanda na ang mga gamit nilang pang-rescue at ang kanilang response cluster. Buong araw naman daw kahapon inulan ng Hermosa, Bataan. Karaniwang binabaha ang bayan kaya maraming marker doon para malaman kung gaano nakataas ang tubig. May mga lugar na ring nagsuspindi ng klase dahil sa masamang panahon. Patuloy ang paglakas ng Tropical Depression Bising. Namataan niya ng PAGASA two hundred seventy kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan kaninang alas otso ng umaga. Pinalalakas pa rin ito ang hanging habagat. Ilang lugar sa extreme northern Luzon ang isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal. Abangan po maya-maya ang latest bulletin at listahan ng mga lugar na may wind signal dahil sa Bagyong Bising. Sa mga susunod na oras, posibleng bumagal ang kilos ng bagyo. Lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Pero magbabago ang kilos ng bagyo at papasok muli sa P A R sa linggo. Maaring lumakas muli at maging tropical storm ang Bagyong Bising habang papalapit sa Taiwan. Ngayong umaga, posible ang light to moderate rain sa western section ng Luzon at ilang bahagi ng Quezon Province, Bicol Region, Visayas at Mindanao base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Magiging malawakan ang ulan sa ilan pang bahagi ng bansa. Heavy to intense rains, partikular sa Luzon, kaya maging alerto sa baha o landslide. Mula umaga bukas hanggang sa linggo, higit na mataas ang tsansa ng ulan sa western section at extreme northern portion ng Luzon. Uulanin din ang ilang pang bahagi ng bansa pagsapit ng hapon o gabi. Maghanda ding muli sa ulan dito po sa Metro Manila ngayong weekend. Mainit-init na balita, arestado ang labindalawang tsuper sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X dahil sa online sabong. Naaktuhan daw ng mga otoridad ang grupo habang nag-online sabong. Ayon sa Southern Police District, dalawa sa mga taxi driver ang nagpataya habang ang ibang driver, konduktor, maging motorcycle rider ang mga bettor. Ang ilan sa kanila, tinataasan daw ang singil sa mga pasahero dahil sa pagkatalo sa sugal. Kinumpiska sa kanila ang dalawang cellphone na ginagamit para sa online sabong at nasa tatlong libong piso na pusta. Wala pa silang pahayag.
Mga kapuso, pumanaw sa edad na pitumpu't walo ang showbiz columnist, talent manager at host na si Lolit Solis. Kinumpirma ng kanyang anak na si Sneezy sa G M A News Online ngayong umaga na nagka-heart attack ang kanyang nanay at pumanaw sa ospital kahapon. Sa kanyang pinakahuling Instagram post kahapon, nagpasalamat si Manay Lolit sa mga doktor na nag-alaga sa kanya. Nagpaabot na rin ng mensahe ng pakikiramay ang mga kilalang kaibigan ni Manay Lolit sa showbiz na sina Salve Asis at Gorgy Rula. Bukod sa pagiging kolumnista, naging host si Manay Lolit ng entertainment program na Star Talk. Nakikiramay po ang Balitanghali sa mga naiwan ni Manay Lolit.
Mainit-init na balita dumating sa tanggapan ng Department of Justice sa mga kaanak ng ilang nawawalang sabungero. Nakatakda silang makipagpulong kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla tungkol sa kaso. Ang ibang detalye kaugnay niyan, ihahatid namin maya-maya. Wala raw sisinuhin ng pamahalaan pagdating sa kaso ng mga nawawalang sabungero ayon sa Malacañang.
Sino man, anumang katayuan sa buhay, kung sila man ay personalidad na kinikilala, wala pong sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon. Kung may dapat na panugutan, dapat lamang po maimbestigahan ng mabuti para mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng uh, sinasabi nating missing sabongeros.
Pinaubayan naman ng palasyo sa Department of Justice kung gagawing state witness si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan na akusadong gustong tumistigo sa kaso. Pero dapat daw sapat ang state witness ay may panindigan sa katotohanan at katapangan. Isa pang mainit-init na balita, may posibleng rollback sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa anunsyo ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa four-day trading, mahigit piso kada litro ang posibleng bawas sa presyo ng gasolina. Nasa fifty centavos naman ang posibleng rollback sa kada litro ng diesel. Habang uh, sa kerosene, eighty centavos ang bawas presyo. Ayon sa D O E, isa sa nakakaapekto riyan ang humuhupang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran dahil sa umiiral na ceasefire. Makikita sa C C T V ang mga motorsiklong yan sa isang kalsada sa Barangay Abilay Norte sa Oton, Iloilo. Huminto ang mga ito sa gilid ng kalsada. Bumaba naman ang ilang angkas at pumasok sa isang kambingan. Paglabas nila, makikitang bitbit na nila ang dalawang kambing at saka sumakay sa motorsiklo at tumakas. Hindi na inireport sa pulisya ang insidente ng pagnanakaw. Sa Pototan, Iloilo, arestado naman ang isang lalaki na nahuling nagnanakaw ng tatlong kambing sa Barangay San Vicente sa Leganes, Iloilo. twenty-one thousand pesos ang kabuuang halaga ng ninakaw ng mga kambing na kaagad namang naibalik sa may-ari. Sinampahan na ng reklamong theft ang suspect na tumangging magbigay ng pahayag.